Nag-explain na sa akin si Macy. She told me everything. Kaya ba gusto mo mag-resign dahil may tinatago ka sa akin?
Sinabi na po sa inyo ni Ma'am Macy. Umamin na po siya. Okay lang po sa inyo.
I'm sure it's nothing serious. At ba't naman ako magagalit sa'yo?
Sa akin po?
Pearl, alam ko, sandali pa lang tayo nagkakilala. And uh, friendly talaga ako. Malambing, mahawak. Ganun talaga ako eh. And I'm sorry na binigyan mo ng meaning yung mga yun. I didn't mean to lead you on.
Ho? Ano pong ibig niyong sabihin?
Ang sabi pa sa akin ni Macy, magkausap na kayo ni Gigi. You were confiding to her? So tell me, totoo ba yan?
Totoo po ang alin?
That you... you like me?
Sir?
Ang sabi niya pa sa akin, you even love me.
Po? Sinabi po yun ni... ni Ma'am Macy sa inyo?
Ah, look, Pearl, it's nothing serious. Wala yun, wala yun. Wala yun. Come on.
Gusto mo si Sir Kevin eh. Love ka na, no?
In love ka sa boyfriend ko?
Sir, pasensya na po kayo. Pero na-misinterpret ata ni Ma'am Macy yung pinag-uusapan namin ni Gigi.
Talaga? Ah, uh, so, hindi pala totoo na may gusto ka sa akin? Eh, joke lang. Uy, joke lang yun ah. Wala, <laughs> nagbibiro talaga ako. Um, of, of course, ba't naman ako maniniwala dyan sa Gigi na yan eh? Palabiro yan. Uh, though, seryoso yan si Macy. Uh, but I came here because I sensed that may problema. Uh, Macy even talked to you, di ba? Kaya ako nandito para malaman kung ano ba talagang problema.
Concern lang ako dahil empleyado kita. And I value your input sa company. Pearl, Macy is my girlfriend, so I want to settle this. Lalo na ngayon na nalaman ko na gusto mo pala mag-resign. So tell me, ano bang problema para matulungan kita?
Wala naman po talagang problema. Eh, hindi ko rin naman po gustong umalis sa trabaho ko. Yung mommy ko lang po kasi gusto niya mag-resign ako.
Why? Pearl, malaki ang tiwala ko sa'yo. Nakita ko kung gaano mo kamahal ang trabaho mo. Yung pagpapahalaga mo sa trabaho mo. At alam ko maasahan kita. So, please, huwag ka na umalis. Alam mo kung bakit?
Bakit po?
Because I need you.